Hi guys!
Aming trip.
Pupunta nga pala kaming bayan ngayon. Kasama ko sila.
Yeah.
Kaya and my sister and my boyfriend.
Tricycle.
With tricycle.
Tricycle trip.
Kami ngayon. Hi. For the vlog ang mga person, you know that?
Problem. Ayan. Ito ngayon nga pala yung madadaanan mo pag ano, nakasakay ka ng tricycle. Hindi naman ata ako maririnig yun.
Ah, hindi. Ang linaw.
Oo. Ano yun, Samsung?
So ayun guys, sa uh, first vacation namin ng girlfriend, uh, first day vacation sa Montalban, Rizal. Yan. Ang ano namin, tricycle. Pupunta kami ng bayan.
Para magpaayos siya ng buhok. So, mag-antay kami ng five hours, you know that? Gosh!
Para makatipid ng tatlo.
Apat kami, apat.
For the vlog lang yarn.
Yan yung pamangkin niya.
Simbahan lang tayo.
May pagkaan nakalabitin ko.
Fifteen minutes later.
Hi guys! Bali, share ko lang sa inyo pinunta naming salon sa may San Jose Rodriguez, Rizal. Bali, napakaganda dito guys. Tapos very accommodating din ng mga tao. Yun nga, bali ginawa nila ng paraan yung buhok ko kasi nga nasira na. Eh gusto ko kasing iba gusto kong design pero hindi na daw kayang gawa ng paraan. Kaya ang ginawa niya, nireban niya na lang tapos di niya na pinalagyan ng kulay. Kasi pinalagyan pa daw ng kulay yung buhok ko, magra-rubberize siya. Kaya ayun, bali ginupitan na lang siya, iniklian para mawala yung pagkaka-dry ng buhok ko. Bali, ang pangalan nga pala ng salon na to is Best Salon sa may San Jose Rodriguez, Rizal. Makikita nyo lang to sa may gilid. So guys, share ko lang din pala sa inyo. Kapag once pala na bleach na yung buhok nyo, hindi nyo na pa siya pwedeng ipa-bleach. Kailangan mawala muna yung pagkaka-bleach ng buhok nyo bago nyo pakulay.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Pero patagalin ko muna. Plansahin ko lang ng mainit para yung gamot. Yung gamot ko na Oo. Ma-absorb ng buhok. Mahina kami.
Ang ganda niya, babe.
Ganda rin.
Oh.
Nag-iba yung itsura mo, ma'am.
Ganun ka.
Ganun na lang, ganun mo. <laughs> Model ng ano.
Magandang dilag, puso ko yung